Binati ni Paulo Avelino ang aktres na si Kim Chiu sa kanyang pagkapanalo sa Seoul International Drama Awards 2024 na ginanap noong September 25. Sa kanyang post, ipinahayag ni Paulo ang kanyang pagbati na puno ng saya. Sinagot ito ni Kim sa pamamagitan ng retweet na may kasamang mensahe ng pasasalamat. "Thank you, Poppy, ay Pau pala," ang kanyang sinabi, na nagbigay ng ngiti sa mga taga-subaybay nila. Ang kanilang palitan ng mensahe ay nagbigay diin sa kanilang magandang samahan, na nagdulot ng labis na kilig sa mga fans na umaasa na may espesyal na ugnayan ang dalawa. Ang mga tagahanga ni Kim at Paulo ay talagang masigasig sa pagsubaybay sa kanilang mga aktibidad sa social media. Ang bawat interaksyon nila ay pinapansin, at ang simpleng pagbati na ito ay nagbigay daan sa mga spekulasyon tungkol sa estado ng kanilang relasyon. Madalas silang nakikita na magkasama sa mga proyekto, at ang mga ganitong pagkakataon ay tila nagbubuklod pa sa kanilang koneksyon. Sa mga nakaraang taon, maraming mga proyekto ang pinagsamahan ni Kim at Paulo, mula sa mga teleserye hanggang sa mga pelikula. Ang kanilang chemistry sa harap ng kamera ay hindi maikakaila, kaya't hindi nakapagtataka na patuloy ang hula ng mga tao na may namamagitan sa kanila. Ang bawat proyekto na kanilang ginawa ay nagbigay diin sa kanilang talento at pagsusumikap sa industriya ng entertainment. Sa pagwawagi ni Kim sa prestihiyosong award ceremony, naging malaking balita ito hindi lamang sa kanilang mga tagahanga kundi pati na rin sa mas malawak na komunidad ng showbiz. Ipinakita ng kanyang panalo ang kanyang dedikasyon at pagsisikap sa kanyang craft. Si Kim ay kilala sa kanyang mga makabuluhang papel sa mga drama at mga proyekto, at ang kanyang tagumpay ay tila nagbukas ng mas marami pang oportunidad para sa kanya. Minsan, ang mga ganitong tagumpay ay nagiging dahilan upang higit pang mapagtibay ang mga relasyon. Sa mga ganitong pagkakataon, mas maraming tao ang nagiging interesado sa buhay ng isang artista, lalo na kung may ibang artista na kasangkot. Ang pagbati ni Paulo kay Kim ay isa sa mga patunay na ang mga ugnayang ito ay hindi lamang sa harap ng kamera kundi umaabot din sa tunay na buhay. Ang kanilang palitan sa social media ay tila nag-udyok sa kanilang mga tagahanga na magtanong, may posibilidad ba na sila ay maging higit pa sa magkaibigan? Ang mga tagahanga ay nagbigay ng kanilang mga komento at reaksyon na nagsasabi ng kanilang suporta sa kahit anong desisyon na maaaring gawin ng dalawa. Ang mga pag-ibig sa showbiz ay laging pinag-uusapan, at ang kanilang sitwasyon ay hindi naiiba. Hindi maikakaila na ang pagkakaibigan ni Kim at Paulo ay tila lumalago, at ang mga simpleng pagbati at suporta sa isa't isa ay nagbibigay ng liwanag sa kanilang relasyon. Ang mga ganitong simpleng kilos ay nagbubukas ng mga pintuan para sa mas malalim na koneksyon sa hinaharap.
Para sa kanilang mga tagahanga, ang bawat pagkakataon na magkasama sila ay isang pagkakataon para magdiwang ng kanilang pagkakaibigan. Sa kabuuan, ang pagbati ni Paulo kay Kim sa kanyang panalo ay naghatid ng saya at kilig sa kanilang mga tagahanga. Habang patuloy ang kanilang pag-unlad sa industriya, umaasa ang marami na mas marami pang magagandang bagay ang darating sa kanilang dalawa, sa kanilang mga karera at sa kanilang personal na buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?